Hello guys! Welcome sa Mrenz Daily Vlog, no? Papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng fuel filter, no? Gamit lang kayo dyan ng screwdriver para matanggal yung tatlong nuts. Next naman yung tatlong nuts niya. Gamit lang kayo ng 10 mm dyan. Baklas-baklasin nyo lang, mga ka-idol. So kung nagsisimula ka pa lang o first timer mo pa lang, pwede to sa'yo. Panoorin mo lang to, mga ka-idol. So sikwatin mo lang yung puti dyan, tapos gamit ka ulit ng screwdriver para matanggal na yung upuan natin. Yan, tanggalin nyo lang, tanggal-tanggal lang. Tapos next dyan yung wire sa gilid. Dandanan nyo lang sa pagtanggal. And matatanggal nyo na yung upuan dyan. So next naman yung sa gas ano niya, daluyan ng gas. Angat nyo lang yung kulay blue, tapos hilahin nyo lang ng dahan-dahan, baka matanggal. And next yan, pihitin nyo lang pakaliwa. And gamit kayo ng 10 mm dyan. Baklas, baklas. Matatanggal na natin yan. So ayan, natanggal na natin, no? So sa pagtanggal niyan, dahan-dahan lang din kasi yan yung pinaka-sensitive na parts. Yan, dahan-dahan lang. Baka may ma-damage tayo. Pakaliwa yung pihit niyan. Yan, dahan-dahan. Kailangan matanggal muna yung filter niyan. Yan, natanggal ko na. So, yan. Sobrang dumi na. 12K Odo pa lang yan, mga tol, no? Sobrang dumi na. Makikita ninyo, nagpalit na tayo agad ng bagong filter. So, binaklas ko na yung luma niya. Pinalitan ko na agad. Sa mga gusto nito, no, ilalagay ko na lang yung link para sa inyo kung gusto niyo. Sa TikTok, o kahit mag-search na lang kayo. Legit Moto yung brand na to. Binalik ko na lang din agad. So, same process pa rin tayo kung paano natin tinanggal, ganun pa rin yung pagbalik natin. Dahan-dahan lang. Ayan, kailangan yung tupiin yung filter. So, ayan, nabalik na natin. Tuloy-tuloy na lang yan. Same process pa rin kung paano natin binaklas, ganun pa rin yan. Kung makikita ninyo. Yan. Huwag nyo masyadong higpitan, baka ma-loose thread yung nuts. Yan, dahan-dahan lang, ganun pa rin. Balik natin yung kulay blue. Tapos, pindutin lang, dahan-dahan. Hanggang sa bumaba at mag-lock yan. So, kung ayaw, diin mo ulit, diin mo lang. And yung